Okay, magandang gabi po sa inyo lahat, uh, ng mga co-brothers at mga aming mga subscribers sa YouTube, sa Facebook, sa TikTok. Although uh, we're airing pa sa dalawang social media channel ng ating uh, Facebook at saka YouTube. And uh, nakita nyo kanina yung aming uh, intro. Yun yung uh, pala, palagi namin piniplay sa Facebook, yung uh, Iron Capsule. Kung maputla ang inyong uh, alagang manok, no, gamitan niyo ng Iron Capsule. And with me, of course, no, uh, huwag natin patagalin pa ng ating uh, ka-brother Doc ng bayan, actually, <laughs> Pit Cobra. Ayan, uh, si ka-brother Doc Eric, ayan, palakpakan. So, wala.
Hello, magandang gabi sa inyo lahat.
Ayan, Doc. Um, itong produkto na ito, ito papakita natin. Itong produkto na ito, ito yung Iron Capsule. By the way, ang topic natin ay, oops, nawala. Wait. Ito, ito. Ito topic natin, yan. Malusog na dugo at puso ng alaga mo. Iwas sa uh, anemia, alamin. Alamin natin kay ka-brother Doc. Ayan. So, ayan. Uh, ayan, Doc, ang um, Iron Capsule. Ayan, para malaman po ng lahat ng Iron Capsule, eh, isang uh, maintenance and conditioning at post-battle care na supplement, no, para sa ating mga alagang manok, yung ating mga panlabang manok, yan, manok panabong. At uh, may taglay nito ang iron at beta-glucan at probiotics. Napaka, sa totoo lang, um, uh, kailangan malaman ninyo na ang itong iron capsule eh, isa, isa sa uh, very effective when it comes sa conditioning din. So, malalaman natin kay Doc Eric, no? Um, ano pa ba ang meron dito sa iron capsule? Bakit importante ito sa ating mga manok? Kung walang laban, uh, kailangan ba niya ito? At syempre, after ng laban, ano bang uh, magbibigay pa sa kanya, no, para manatili pa ang kanyang uh, ika nga fighting form at saka yung kalusugan, lalo na sa dugo at puso. Yan, Doc. Take it away, Doc.
So, good evening sa inyo lahat. Ah, itong iron capsule, so ang main ingredient niya is iron. So itong iron, ah, ito ang kailangan ng ating mga manok para maging healthy ang kanyang dugo. So kung yung iron ginagamit yon para sa hemoglobin. Yung hemoglobin, yun yung nagdadala ng oxygen. So kung kulang sa iron ng inyong manok, yung dugo hindi nakakapagdala ng tamang dami ng oxygen. Lalo na kapag panahon ng laban o sa sparring. So kaya ginagamit natin ito sa sa conditioning para siguraduhin na may oxygen, maraming dalang oxygen yung dugo ng ating mga manok. So, alam nyo naman, di ba? Very intense ang laban. Kahit sa sparring pa lang, intense na ang activity or yung pag-exercise ng ating mga manok during conditioning. So, habang napapagod yung muscles niya ng ating mga manok, uh, kinakailangan ng maraming oxygen para magamit yung energy na nandoon sa, sa kanyang katawan. So, kaya napaka-importante nito, itong iron. So, kaya naman maputla ang manok dahil yung nga, kulang sa hemoglobin. So, isang senyales yun na nagkukulang tayo sa iron kung maputla ang ating manok. Ngayon, kung mapula naman ang ating mga manok, kailangan pa ba natin? Oo, mas kailangan natin yan upang uh, siguraduhin na mas ma makakapagdala pa ng oxygen yung dugo ng ating mga manok. Tapos itong produkto na to, uh, nakala- kaya nakalagay sa inyong screen, may beta-glucan siya at saka probiotics. So, yung probiotics, familiar na tayo dyan. Uh, ang probiotics tumutulong upang maging healthy ang mga bituka ng ating mga manok. So, binabalanse niya yung good at saka yung bad bacteria. So, kaya tayo nagbibigay ng probiotics. Itong beta-glucan naman, kung hindi pa kayo familiar dito, ito ay isang immune modulator. So, pinapaganda nito ang uh, immune system ng ating manok. So, halimbawa, gagamitin natin ito sa conditioning. Makakatulong ito para maiwasan na magkasakit yung ating mga manok kung malapit na ang laban. Kung gagamitin na namin, natin naman ito sa maintenance, mas palalakasin niya ang immune system niya. So, mas gaganda yung resistensya niya laban sa mga sakit. So, kung walang sakit ang ating mga manok, healthy ang pangangatawan niya, uh, maraming iron tayong binibigay, maraming oxygen siyang nadadala sa kanyang dugo. So, mas makakasigurado tayo na maganda ang kalalabasan ng ating laban. Itong beta-glucan din, uh, since ito ay uh, mahirap i-digest, so ang nangyayari doon sa pinapakain natin na mga feeds, mga patuka sa ating manok, uh, mas nadadigest nito yung ah, mga pagkain doon sa bituka. So, ang nangyayari mas yung mga sustansya ay na mas naa-absorb siya. Ang downside lang nito is yung sapola, yung mga taba, parang fiber sa tao, ah, nakakatulong ito para iwasan yung sapola. Yun nga lang, bumababa ang timbang. Kasi nga more on parang fibrous ang parang fiber itong beta-glucan. So, yun yung dahilan kung bakit bumababa ang timbang. Pero sa tamang, ah, pagbibigay nito, ah, yung benefits nito ay makukuha natin. Ah, at yung downside na bumababa yung timbang, ah, ibabalanse lang natin doon sa sa ating programa sa pagpapakain.
Ah, Doc, ah, maisingit ko lang. Actually, yung mga ating, ah, shoutout sa ating, um, ah, endorser, no, ng Pit Cobra na si Daddy Miliebo. Isa siyang conditioning specialist, ah, ah, breeder, and champion actually sa mga laban. Ah, right now, O F W siya dyan sa may Dubai. Shoutout sa iyo. Ang siyang gumawa ng ating conditioning program and, ah, base ito sa, sa, sa kanyang, ah, pag-create ng conditioning program, sinubukan ito at naging very effective. Ang paggamit nga ng iron capsule nga, ah, may da-download niya sa ating pit cobra dot com. Ah, meron din sa Facebook, ah, yung mga conditioning program natin. Ah, ito during sparring lang. So kung kayo may conditioning program, dalawang beses sa, uh, during, ah, twenty-one days lang yung sparring nyo. So doon nyo lang i-take itong, ah, suplemento, itong iron capsule. Ayan. So very minimal ang usage, but, ah, very effective naman yung outcome. Siyempre, gamitin nyo pa ng mga ibang mga produkto ng Pit Cobra para ma-achieve nyo yung maximum result. So, yan po, Doc, yung, ah, maipapayo ng, ah, ating, ah, conditioning specialist na si Daddy Miliebo. Yan.
Mm. So, maganda naman yung ano, yung sinabi niya ni Sir Daddy. Ang kailangan lang talaga i-adjust ay yung conditioning natin. Kaya nga nandiyan yung, ah, Pit Cobra four Play para i-guide yung ating mga nag-aalaga paano gamitin itong, ah, iron capsule para sa conditioning. Ngayon kung sa maintenance naman natin gagamitin, mas malaki ang pakinabang nito. Ah, sa weight management, i-adjust niyo hindi yung protina kundi yung carbohydrates na binibigay niyo sa kanila.
Palitan ko lang, Doc, yung background na dapat pala pang conditioning pala 'to. <laughs> More on medkit 'to kasi sa'yo, more on sa'yo sa mga sakit. Ayan.
Hindi, okey lang, ah, pwede pa natin pag-usapan 'yan.
Ayan, ayan.
Yung mga
Ito anyway, ah, good thing, no, double ano tayo, na meron tayo more on dun sa mga diseases. Pwede kayong magtanong. Sa conditioning din na we can, uh, answer, Doc can answer, and I myself also can answer that based on sa mga napag-uusapan namin dito and sa pakikipag-usap din sa mga conditioning specialist at sa mga champion breeders natin. Ah, binanggit ni Doc yung ano, yung foreplay. Ayan. Actually, yung iron capsule, napaka-effective niyan doon sa tatlong liquid. Ito yung ProHerb Noni, Vigor Liver, at saka ProBone twelve. Okay na yon. Ah, kahit hindi na kayo magdagdag ng mga iba pang mga supplement or, ah, other B twelve kasi meron na yan si ProBone. Yung ProHerb Noni, napaka-effective na rin nun. Yung Vigor Liver, napaka, nag-a-absorb ng nutrients, tatanggal ng toxins. So, iron capsule is perfectly fit. Apat, no? Apat sa conditioning. Okay na yon. Pero kung yun nga, ah, ga-, gaya na nakikita niyo sa baba, meron tayong tinatawag na may natural, extreme, and ultimate. Kung gusto niyo yung ultimate, lahat gamitin niyo, okay lang din. Ma-achieve niyo yung maximum result. Uh, siyempre, it depends doon sa budget, no, nung ating mga co-brothers. So kung medyo less yung ano niya, okay na rin, no? Lalo na sa mga pang-ulutan lang itong, ah, apat na, na suplemento. Yung iron capsule, yan, gamitin niyo yan, Vigor Liver, Pro, uh, ProHerb Noni, at saka ProBone. Ayan. So, ayan, Doc, na, um, naipaliwanag, no? Uh, a very complete detail about dun sa iron capsule. Uh, sa totoo lang, pakita lang din natin ulit ito. Ayan. So, yan, nakikita niyo, nabanggit na ni Doc about iron, beta-glucan, and probiotics. Ito very, ano, interesting. Nababanggit ni Doc yung oxygen, yung oxygen. Sa totoo lang sa, sa ano talaga, ah, sa ating mga ano, sa ating mga mananabong talaga, no. Ah, napag-uus-, even sa mga veterinary, ah, aspeto, ah, napag-uusapan lalo na tong oxygenation na very important sa, ah, during the fight, no? So kung ito eh may, ah, kumbaga may benepisyo itong paggamit ng iron capsule na mag, ah, mag-i-enhance o yung pagpasok ng oxygen sa katawan, lalo na sa laban, talaga magbebenepisyo ito. Kaya na nakalagay yata dito, alerto at matibay sa basaan. Ayan. So ibig sabihin, talagang lalaban pa yung, ah, manok kahit talagang nabawasan na siya ng ano, ng, ng, ng dugo, endurance.
Endurance, hmm.
Oo. Kaya, ah, sa totoo lang, ah, kumbaga hindi masyadong napapansin ng, ah, sa nakakarami, no, pagdating sa produkto ng Pit Cobra, pero napakatindi nitong iron capsule. Para masabi ko po sa inyo at ayan, nabanggit na ni Doc yung mga na ibibigay niyang mga benepisyo sa inyong panlabang manok.
Ito nakalagay din ano, ah, Rico Brother, itong post-battle care. So, magandang ibigay ito bukod sa antibiotics, ah, kasi 'di ba nasugatan, nagdugo siya.
Yun. Sige, Doc.
So, medyo marami ang nawala sa kanyang dugo. So, para ma-replenish yung dugo niya, kailangan itong iron para dumami uli yung dugo niya, bumalik yung yung tamang dami ng dugo.
Tamang dami ng dugo niya.
Mm, tapos dahil may beta-glucan siya at saka probiotics, so lalakas ang resistensya niya.
Ayan.
So, habang nagre-recover siya, habang nagpapagaling siya ng kanyang mga sugat, ah, napoprotektahan naman ng kanyang immune system para hindi naman siya tamaan ng sakit.
Yun. Ah, kung magtatanong kayo yung dosaging about dun sa post-battle care, um, base sa ating dun sa packaging, no, hindi naman yan naka-indicate kasi nga it depends on dun sa, ah, dun sa breeder or dun, dun sa, sa handler. Ah, usually ayaw nilang pag-take ng any ng mga supplement niyan mal-, maliban lang sa antibiotic, ah, gamitin niyo yung guaifenicol, ah, para makaiwas infeksyon. Pero sa iba, um, pahingi mo na ng one week and then start na yung pag-take niyan kahit, uh, yung gamitin yung iron capsule kasi wala naman siya pang laban. So, okay lang yon. And then, uh, doon nyo palang i-recover yung manok through the, uh, increase of intake ng feeds, ganyan. So, yan, uh, it depends, but it, uh, will greatly help nga, ika nga nun, sa pag, uh, uh, pag-recover, lalo na sa dugo, no? Maibalik yung kanyang tamang dugo dun sa pangangatawan ng manok. Ayan, good thing nabanggit ni, uh, Doc Brother, no? Ni Doc Eric yan. So, um, uh, I think na-explain na na lahat and we're expecting questions, but, uh, right now wala akong nakikita. Um, na naka ano kami, naka-live kami sa Pitco Brother also, yung, um, yung yun ang aking account. Eh, may nakita na ako, may nag-chat na. Uh, sa YouTube, yan, ang Pit Cobra, The Game Changer, at saka itong bagong, gusto kong pakita muna doon, pakita natin doon, Doc. Eh. Gusto kong pakita natin itong bagong Pit Cobra. Mamaya natin sagutin, no, yung mga gusto magpa-shoutout dyan. Yan, teka. Yan, pakita natin to.
Oops, tanggalin muna natin ito. Ayan, Doc. And uh, sa ating mga ano, sa mga viewers, no, sa ating mga brothers na followers and subscribers, oh, tingnan nito ang ating bagong Pit Cobra page. Actually, <laughs> hindi ko na mabilang. Um, God bless nga, ika nga sabi ni Sir Peter, shoutout sa iyo, uh, Boss Peter. Sa nagsasabing uh, sa mga nagre-report, no? God bless. <laughs> God bless. Ah, uh, ilang beses na rin kasi na, um, although sumusunod naman tayo, eh, eh, nakikita ko pa rin yung dating page, yung Pit Cobra The Game Changer page, nandiyan pa rin. But uh, we create uh, another one. And this time around, um, um, in-ensure na natin na verified na siya. So ito, may, no, makikita niyo yung blue seal. Ayan. So, eh, para siguro ma-protect yung, uh, kumbaga, yung, yung identity ng uh, ating uh, Pit Cobra. So, ayan, uh, the same pa naman din. Uh, of course, yung cover page, makikita nyo yung ating uh, promo ng Ignite four Play. Sagot ko, pulit mo, raffle promo. And mamaya, papaka i-play natin yung video, no, yung uh, commercial nito. Ayan, makikita nyo, The Bigger Liver, may bagong commercial. Uh, ito yung ating um, topic uh, for tonight. And ayan, yung, uh, ayan, yung Ignite Capsule, ang testimony ni Phil Kit ng uh, Peñaranda Nueva Ecija. Ayan, yung ating mga, kumbaga, Bida ko brother yan. Yan. Uh, shout out din kay uh, Boss Justin Liban na nag, uh, kumbaga siya na nag-interview, nag-create itong uh, content. Uh, ayos yan. Uh, Boss Justin. Ayan, oh. Batiin natin si Sir Romel ng happy birthday. Ayan. Shout out kay Sir Romel Diego, ating sales manager ng Pit Cobra. Birthday niya ngayon. Ayan. Uh, magpa-burger ka naman. Ayan. And ayan, ito yung commercial ng ating um, uh, yung promo naman natin sa tatlong tindahan. Uh, Pit Cobra Ignite four Play, raffle promo, sagot ko, pulit mo. Ayan, mamimigay ng tatlong pulit kada tindahan. So August one yan. Courtesy of D M Stealth Game Farm ni Romel Malimban. Shoutout sa'yo. And ito, pakita ko lang dito, Doc. Ayan. Uh, maraming salamat sa ating mga brothers sa Vietnam. Um, hirap kasi pronounce yung mga pangalan. Pero isa dyan ang ating good friend na si Benly. No, Benly, uh, shout out to you.
Uh, thank you for your, um, uh, for your presence and, uh, visit here in the Philippines and also promoting our products. And, uh, of course, uh, ka-, kasama ko yan yung, uh, hindi yan si Benly, no? Isa, isa TikTok influencer yan ng Vietnam. Ang ganda ng kanyang content. Uh, i-click nyo lang yan at mapapanood nyo, no? Ayan, ini-explain niya yung mga produkto at, uh, ng Pit Cobra. Ayan. So, ito pala, no? Hindi pala may play sa ibang bansa itong music lang naman. Pero ayan, yung promotion, A I <laughs> generated. Ayan, sagot ko po ulit to. Ayan, ayan, si Justin Liban. Mukhang, uh, napapasarap na tayo dito, Doc, ha? Teka, ito, papakita ko lang din ang ating, uh, Pit Cobra The Game Changer YouTube, uh, channel. Subscribe. Uh, dumadami na. Maraming salamat, no? At, um, kaka, ano lang ito, reactivate. Actually, natanggal <laughs> din dito. Pero nag-i-start na ulit, no? Kaya very safe na mga videos dyan. Uh, uh, ayan na lang ang makikita natin dyan. Ayan, si Benly. Ayan. And congratulations to him being the three-cock derby champion nung June twenty dyan sa Coliseo de Manila. I think first Vietnamese yata to na nag-champion dito sa Pilipinas. Congrats sa kanya. Okay. Close na natin to. So, entertain na natin tong question. Oh, di pala question. <laughs> Nagpapa-shoutout itong ating magaling na ano, sales promoter, no, soon to be uh, ano na to, uh, sales representative or team leader na, si Noel Villamor. Yan. Shout out. Oh, shout out, sir. Yan. Shout out sa sa'yo. Salamat sa panonood. Okay. So, yung wala na mga question, again, uh, Iron Capsule, um, available yan sa online, uh, sa mga tindahan dito sa Luzon, sa Visayas, and uh, some parts in Mindanao, including Davao City. Iron Capsule, yan. Magandang uh, masubukan ninyo and uh, to compare with other uh, ating mga supplement, mga conditioning drugs. No? We have uh, Ignite and Silver. But uh, for when it comes sa uh, tingin nyo anemic, base sa pinakita natin yung intro kanina na video, eh iron capsule ang gamitin nyo. Okay? So, Doc, baka may ano ka, uh, uh, parting words before we end this ating twenty minutes na tayo, itong ating uh, Pit Cobra Live.
Mm. So, sa ating mga nag-aalaga, ah, alam niyo naman maulan ngayon. So, parati niyong palakasin ang immune system ng inyong mga alaga at huwag kakalimutan na mag-stock ng mga kailangang gamot, yung ating medkit para just in case tamaan kayo ng sakit, baka magkaroon ng pisik, sipon at halak. So, Meron kayong panlaban kaagad. Pero ang pinakaimportante, palakasin ang resistensya, gamitin yung mga immune boosters natin, yung kanina diniscuss natin, yung iron capsule, Pro Herb Noni, yung ating Multivit Pro. So gamitin natin lahat yon. Ah, sabi nga, prevention is better than cure, pero kung sakali, meron naman tayong gamot dyan. Nandyan yung Guaifenicol, T M P S, Enrofloxacin, at yung iba pang mga products ng Pit.
Eh, Spectrum B, 'yan Spectrum B.
And Spectrum B. Dewormer din, huwag kakalimutan kasi kailangan natin mag-deworm, lalo ngayong basa ang lupa kasi yung mga itlog ng bulate ay nagha-hatch na.
Napaka dewormer. Oo.
So, yung programa natin para sa deworming, ah, sundin lang po natin.
Hmm.
Yan lang po.
Every month 'no, mm.
Hmm.
Ayan, salamat Doc at, ah, may meron tayong, ah, video na ipi-play mamaya. It's, ah, ah, all about the iron capsule again. But, ah, ito i-play lang natin 'tong mga yung mga video na yung mga bagong mga commercial ng Pit Cobra, katulad nito.
Mabilis mapagod?
Mahina at walang ganang kumain. Bale wala ang nutrisyon kung mahina ang atay ng dahil sa mycotoxins, antibiotics, heat stress, fungal infections na galing sa feeds, at toxins mula sa chemical, pesticides at iba pa.
Patakan mo ng Vigor Liver ng Pit Cobra. Nagtatanggal ng toxins. Nagbibigay ng enerhiya para bumalik sigla ang manok mo.
Okey, yan ang ating, ah, Vigor Liver 'no, yung balik sigla todo lakas, napakaimportanteng suplemento. Kumbaga balewala yung mga vitamins 'no, yung mga minerals kung hindi okey yung atay 'no. So yan yung ating Vigor Liver. And of course itong promo naman natin, yung, ah, latest promo na may, ah, raffle date 'no, yung draw date ng August one na mamimigay ng tatlong pid- bullet kada tindahan, panoorin po.
Mga Caviteño, Rizaleño at Novo Ecijano, naghahanda ka na ba sa breeding? Bumili lang ng isang blister ng Pit Cobra Ignite, isang bote ng ProHerb Noni, Vigor Liver o Probone twelve. Isulat ang detalye sa raffle stub at ihulog sa drop box ng kasaling tindahan. Tatlong pulet mula D M Stealth Game Farm ang ipapamigay kada tindahan. Abangan ang swerteng mananalo sa Agosto uno, dalawampu't dalawampu't lima live sa Pit Cobra Facebook page, Pit Cobra Ignite for Play. Sagot ko pulet mo raffle draw, sali na!
Ayan, Doc. Uh, available, dapat available ka dyan, August one. Diyan, diyan, diyan tayo sa opisina. <laughs> Mag, uh, bubunot tayo ng mga swerte mananalo, no? Yung mga, kumbaga, total of nine. Uh, nine winners ng, uh, kumbaga, sa Cavite may tatlo, sa Nueva Ecija tatlo, at sa Rizal. Uh, sa Antipolo, usually dito kasi yung tindahan sa Imus City at saka dyan sa Santa Rosa. So yung mga makakabili ng uh, isang blister ng Ignite, tigi isang bot or tigi isang bote ng uh, ProHerb Noni, Pro Bone at saka Vigor Liver, may isang raffle uh, coupon or raffle stub. So the more, kumbaga, the, the more purchase ng mga produkto na to, the more raffle uh, entries, the more chances of winning. So yan, sagot namin ang pulit mo. Ayan. Panoorin niyo po yung mga, uh, kumbaga yung uh, mag, mag-subscribe or mag, uh, mag-follow lang kayo sa Pit Cobra page para malaman yung mga ibang detalye sa promo na ito. Very exciting. D M Stealth Game Farm, quality ng mga pullets ito. I'm assuring you. And uh, also sabihan ko na rin, ano, at um, and, um, uh, Doc, dapat available din uh, tayo dyan, no? Yung uh, Fiestag, yan, August fifteen to seventeen. Ayan. Oh, bisita tayo dyan at uh, magkita-kita tayo dyan. Magpaparapol. Um, we're planning uh, every hour. Let's see, uh, abangan nyo ang ating update ng pullets again sa D M Stealth Game Farm. Okay, so twenty-five minutes na tayo. And um, sa mga gusto magtanong, no, you can play this video again. At uh, kung may mga tanong kayo, comment down below. Uh, sasagutin naman. So with that, uh, we're ending itong uh, Pit Cobra Live. Magkita-kita ulit tayo no, sa susunod na, na live stream dito sa Pit Cobra uh, YouTube at saka Facebook channel. Okay? So this is Rico Brother with Brother Doc Eric. Uh, huwag muna kayong mag, <laughs> ano, panoorin yung buto itong uh, ating last commercial, uh, commercial ng Iron Capsule. Magandang araw, magandang gabi, mga O F W dyan. Uh, yan, magandang gabi po sa inyo lahat.
Nananalaytay ang dugong matapang at pusong palaban. Nandito na sa kapsula na magbibigay ng dagdag na dugo at kalusugan ng puso sa manok mo. Ipinakikilala, Pit Cobra Iron Capsule with iron, beta-glucan and probiotics. Ang suplementong magbibigay ng tibay sa manok mo, malusog na puso, maayos na daloy ng dugo, tinutunaw ang taba upang maging enerhiya, alerto at matibay sa basaan. Gamitin sa maintenance, conditioning, at post-battle care. Nasa puso at dugo lang yan. Pit Cobra Iron Capsule. Bili na! Iba talaga ang Pit Cobra The Game Changer.